Kayang-kaya na rin yan, no? Gan lang, no? Fully loaded si Mia, mga kanoypi. Ayan. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, papunta tayo ngayon ng San Jacinto, Pangasinan. Kung naalala nyo kahapon mga kanoypi na pumunta tayo doon at para tignan yung battery cage. Ngayon, pupunta tayo doon at para bilhin na yung battery cage mga kanoypi. At gusto ko lang magpasalamat kay Sir Winston Duran sa pagbigay ng pera para mabili yung battery cage na yun mga kanoypi. Para dito yan sa mga decaled white na aking mga manok. Thank you, thank you so much Sir Winston Duran ng Los Angeles, U S A. Ayan mga kanoypi. Bali kasama natin ngayon si Rinyan. Si Rinyan nandun na kay Mia. At punta na tayo doon mga kanoypi. Nagdala na rin ako ng plies, cutter, at yung kahoy para paglagyan doon sa taas ni Mia. At may salansan natin doon, may ayos natin yung battery cage mga kanoypi. Kailangan kasi hindi pantay yung ano, yung carrier at yung bubong ni Mia. Kailangan natin ng kahoy para doon natin may pwesto. Okay, samahan nyo kami na bumiyahe na papuntang San Jacinto, Pangasinan. So, nandito si Rinyan eh. Ayan o.
Shout out. Samahan nyo na naman kami mga kanoypi. Let's go!
So, biyahe tayo, no? Ayan. Dito si Mia mga kanoypi. Nandito na yung kahoy na gagamitin namin. Ayan. Tapos ito po. Kailangan natin to, isa. Kasi ito yung gagamitin natin na ano. Ayan, papunta dyan mga kanoypi. Ganyan yung pwesto niya. Diyan natin sasalansan yung ano, yung cage. Tignan natin kung ano, kung ano yung magandang pwesto ng cage na yon. Alright, tali ko lang yan. Ayan, naitali ko na yung ano, yung kahoy sa taas ni Mia sa carrier. Okay na yan mga kanoypi. So, iayos ko lang itong mga gamit namin. Baka kasi may makuha tayong pasahero dyan. May Maganda pa rin yung sasakyan nila. Alright. Punta na tayo. Kasama natin si Rinyan ngayon na papunta ng San Jacinto, Pangasinan. Sara mo yung konak. Ayan, let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa Manaoag. Dadaan lang tayo dito sa Manaoag, tapos papunta na tayo ng ano, San Jacinto. Ayan. Unleaded, two hundred.
two hundred, sir.
Oo.
Forward.
Ayan, dito tayo dadaan mga kanoypi. Ang palengke ng San Jacinto. Ayan, dito na yun mga kanoypi. Yung lugar ni Sir. Hindi ko lang alam kung nandyan na siya. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Sir, kuha ka ng bato niyan. Kalsuan mo.
Dito lang sa likod. Yan. Yan. Ayan. Tara, sir. Ikapin na namin. <laughs> Kunin na namin.
Sige.
Kahit pre-range lang na mga heritage chicken.
Oo. Ah, may place ka na.
Ayan. Oo, may place na ako.
Yan na lang.
Kompleto na ako. Baklasin ko na, sir. Oh.
Oo, sige.
Ayan. Oo. Ganun pala yun. Nagdugtong. Itong kwan, sir, paano tanggalin to?
Apat na rin ba yan? Tanggalin mo?
Ay, magkasama na ba? Magkadikit na yan?
Isang, oh, isang ano na yun sa.
Hindi ba sila mag... Ah, nagkadikit lang pala.
Yan, baba natin to niyan.
Ito sir yung gamit nito oh. Alam mo na to.
Paano yan, sir?
Blockage ng ano, ng tubig yan. Dito tayo. Ito ang inano sa akin ni Mang Mag. Kapag halimbawa, oh, tumigas na dito. Nilalagay lang dito.
Ay, ibablock lang niya yung kanya.
Ibablock lang niya. May butas dyan kasi kapag uh, sumakto dyan yung level ng tubig, automatic uh, i-drain niya para hindi mag-overflow. Ano.
Oh.
So, meron na siya dito, isa, dalawa, meron na. Tatlo. Ayan, andyan sila.
Ah, sige.
Kompleto.
Baba natin to niyan.
Okay na?
Oh, ito yung isa.
Oo. Kaya, kaya na. Magaan lang pero yung...
Kaya yan, sir.
Sige sir, i-ano natin dito.
Kargahan mo na, sir. Kunin ko na to. Baka kunin pa ng iba eh. <laughs> Ayan, karga natin to kay Mia, mga kanoypi. Dito ko na lang kay. Kasi yan, may kahoy kami dyan, sir. Yayos na lang. <laughs>
Kaya, stop na natin tong garong natin ah.
Ayan, mga kanoypi. Ito na yung isa. Ano yan, buhatin mo? Ha? <laughs> Kayang-kaya na rin yan, no? Gan lang, no? Ayos na, mga kanoypi. Thank you so much, Sir Winston. Maglalagay tayo ng kahoy para ano, doon tungtungan ng ano, ng cage. Para nakasalansan, mga kanoypi. Ayos, buti na lang nandyan yung anak ko, si Rinyan.
Kasya na yan, no? Ano? Ayos na mga kanoypi, wala nang alog yan. Tatali naman na natin ng maayos, oh. Sir, bayad na ako para ano? <laughs> Sir, may tubig na kami doon, sir. May tubig na kami doon. six K.
Sige, gano'n lang sir.
Okay. Thank you, thank you so much.
Thank you ah.
Ayos na. Buti nagkasya sa tricycle. <laughs>
Magaan lang kasi kaya ano eh.
Oh, magaan lang yung ano naman lang yung mabigat. Stand niya. Okay, sir. Salamat.
Ano, ingat kayo dyan sir.
Ah, thank you, thank you.
Sige.
Nice deal.
Sige.
Sige, sir. Ayan, mga kanoypi. Finally, meron na tayong cage para sa Dekalb White na alaga kong manok. At hindi ako magkakaroon na niyan ng hindi dahil kay Sir Winston Duran na nag-sponsor sa akin, mga kanoypi. Ayan, oh. Fully loaded si Mia, mga kanoypi. Ayan. Kasyang-kasya naman. Andyan, mga kanoypi. Tatlong cage yan na nasa taas. Yung tubo na, nakuha mo? Yung kulay blue. Ah, sige. Tapos nandito na yung stand, mga kanoypi. Ayan. Wala nang kawalayan kasi nakatali ng ano, alambre. Ayan. Ayan, naumpisa na ni rin yan na baklasin yung ano, yung stand sa likod. Una mo na yan, anak. Ha? Yun na muna. Yun na muna. Ayan mga kanoypi, ito na yung cage natin na binili sa San Jacinto. At kung magkano yung presyo nito na pinambili namin, six thousand mga kanoypi, na tawaran ko siya. Pero pag bibili nyo sa manufacturing nito ng mga cage na ganyan, battery cage, nasa seven five yung price niya. So nakamura na kami doon mga kanoypi. Ito, brand new brand new mga kanoypi. Uh, binili niya ni sir nung March daw. Eh, hindi niya nagamit. Hindi siya nagtuloy na ano, mag-alaga ng manok. Ayan. Ibin, ibinenta na lang niya. So natimingan ko naman na sakto, naghahanap kami ng ganyan na battery cage. Ayan, nakamura tayo mga kanoypi. So nandiyan na si Rinyan, oh. Buhatin na na rin yan mga kanoypi. Baba pa natin tong iba. Kayang-kaya ng anak ko yan eh. Ang gaan lang no. Ayan, buti na lang nandyan si Rinyan mga kanoypi, nakasama ko ngayon. Ayan mga kanoypi, lalabas pa lang ako. Alauna na ng tanghali. Labas pa lang tayo para mamasada. Kailangan nating maka ano, maka ipon ng pasada ngayon, kumita para may pang-allowance bukas. Araw naman ng Miyerkules mga kanoypi bukas, kaya wala tayong pasada. Bukas ko na lang siguro isa-set up yung ano, yung battery cage na yon. At magpo-four months na ngayong asingko yung mga manok. Anong petsa na nga ba mga kanoypi? Hindi ko na alam <laughs> yung petsa. So June four, at bukas four months na yung mga alaga kong manok. So may one month pa mga kanoypi bago nating pakainin ng ano, ng layer feeds. Okay. Ayan si Mia. Okay na mga kanoypi. Ayan, may pasayro tayo mga kanoypi.
Tingnan mo ano, C S I Complex.
Ha?
C S I Complex.
Sesay Complex.
Ayan. May buena mano na tayo. twenty pesos mga kanoypi.
May kadong dimat ko.
Ha?
S M. Damay ka dimat ko.
Sige. Ay, ay, kita di siguro may isa dyan eh.
Jay papagupit talaga.
When? Okay. Ayan, kumita tayo ng forty mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bali pumila ako dito sa ano, sa E G L. May tatlo pa akong susundan, pang-apat ako. Kaso lang tumawag si Sir Winston Duran at pinapauwi na niya ako mga kanoypi. Magpahinga daw ako, kaya yan, uwi na tayo. So sabi niya babayaran daw niya yung ano, isang araw ko. So thank you, thank you so much again Sir Winston dahil napakabait mo. At sana i-bless ka pa ni Lord sa lahat ng ginagawa mo. Lalo na sa amin, ang dami mo nang naitulong Sir Winston. Thank you, thank you so much. At yung kids na naman kanina, maraming maraming salamat sir. Bukas, uh, assemblin ko yun para sa aking mga manok na Dekalb White. Siguro yung pangatlong ano, cage na yon. Bali dalawa kasi yung ano, magagamit doon mga kanoypi na cage para sa Dekalb White. Eh yung pangatlo, gusto kong itry na ilagay na rin yung ano, mga Dekalb Brown na nangingitlog na, yung sampung piraso. So try natin bukas na buuin. Pero ngayon, uwi muna tayo para makapagpahinga. So yan, sir, uwi na ako sa bahay. <laughs> Let's go, let's go mga kanoypi. Hirahin na tayo. May kinita na tayo mga kanoypi. Binigyan tayo ni Sir Winston Duran ng isang libo para ano, para maggarahe na.
Dito na lang si Mia muna. At mamayang hapon, mga alas singko siguro, bili kami ng ulam namin sa bayan nila Missus at Maika. Ayan, mga kanoypi, garahe na tayo. So, thank you, thank you so much again, Sir Winston. Ayan, nakagarahe na si Mia. Mamayang hapon, mga bandang five or six, pupunta kami ng bayan nila Missus at Baby Maika para bumili ng ulam namin. Thank you again, Sir Winston Duran. Binigyan ako ni Sir Winston ng one thousand para maggarahe na. <laughs> Bili daw natin ng ano, ulam natin mamaya.
Oo, ka na.
Anong masasabi mo?
Siyempre, thank you ulit kay Sir Winston dahil <laughs> may one thousand pambili ng ulam. Salamat, sir.
Saka yung kids, galing pa sa kanya yun, kay yung kids na yun eh.
Ha? Oo.
Alright, punta tayo mamaya sa bayan.
Oo, papalengke pa ako ng kwan, ng paninda na.
Paninda.
Oo, mga ibang wala.
Okay, mamaya na lang. Ayan mga kanoypi, dito na ako sa bahay, garahe na. Pero mamaya pupunta daw si Missus ano, mabibili din ng ano, ng mga paninda. Ng, yan, mga grocery, paninda sa tindahan. Alright. Ayan mga kanoypi, bali may bumili na sa ating mga itlog ng aking mga Dekalb Brown. Ayan. Bali twenty-three pieces lahat ito mga kanoypi. Uh, nasold natin ng one sixty. Ayan. Yung asawa ni Pangasinan Tour yung bumili mga kanoypi. So i-deliver natin yan. At inaantay ko na lang si Missus at Bibi Maika dahil pupunta rin kami ng bayan. Sakto, daan na lang natin muna sa ano, sa Uratex mga kanoypi. Ah, talian ko lang para hindi ano, hindi malaglag yung mga itlog, no. Ayan oh. Fresh from the farm. <laughs> Mini farm. Ayan. Hello, bibe. Hello, Bibi Maika. Halika na, punta na tayo. Ayan mga kanoypi yung itlog. Pangasinan Tour in the house.
Dideliveran kita ng fresh egg.
Ha?
Fresh egg.
Magkano benta nito?
one sixty.
one sixty?
Hindi pa puno. twenty-three lang yan. Andun na yung anak ko, bro. Kaka.
Hello! Hello!
Um...
Ay, kalaki-laki na niya. Lawayan ko nga.
<laughs> Oh, ate.
Ay, kuryoso.
Pero so, kumukumu. <laughs>
<laughs>
Ay, cute, cute niya. Oh. Hello.
Miss, box of six nga. Box of six na bucket.
Original po lahat yun?
Ah, uh, spicy lahat.
Ay, spicy.
Pwede bang big part lahat yan? Big part lahat.
Ano? Ano yung kaya? Nangay, sir. Nangay.
Visit kasi. Wala man lang nakikinig kasi
Babalikan. Ano po? Yung tatlo po, main part, tas yung tatlo sir tayo. Okay lang ba?
Sige.
For take out po na.
Oo.
Six piece. Anim na spicy. Wing. Ano pa po?
Yun lang.
four hundred seventy-nine. I receive one thousand pesos po.
Ilan yung gravy niya, miss?
Tatlo.
Tatlo. Thank you. So, ito na. Tara na. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo kay Mia.
Uwi na tayo.
<laughs> Uwi na tayo, bibe. Ah? Uwi na, bibe. Alright, mga kanoypi. May ulam na rin kami. Ah, thank you so much again, Sir Winston Duran. Ayan.